Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Latest video ko nga pala to mga kumarites at ito nga pala ay kahapon. Kakawas ko nga lang pala nito at ang sabi ko nga sa aking asawa ay idaan nga ako dito sa D B Mart. Dahil bukas nga mga kumarites ay birthday nga ng aking Junakis. Yes mga kumarites, twelve years old na nga pala ang aking anak at ang bilis nga ng panahon. Parang kailan nga lang ay baby pa ngayon ilagi ko ng kaaway, char. Abay dati nga pag pinagagalitan ko ay hindi naimik, ngayon nga ay nangangatwiran na. Naghahanap nga pala ako mga kumarites nung lagayan doon sa paper plate. Alam niyo yung plastic, pero yung hindi tao ah. Dito nga pala kami nagpunta sa second floor at ang sabi nga nung nag-a-assist ay doon daw sa taas. Try daw naming tingnan doon sa mga party needs. Kaya naman doon na nga agad kami nagpunta nitong aking asawa. Nagpaluto na nga lang pala ako mga kumarites ng handa ng aking anak. Dahil Diyos ko, kung magluluto pa ako sa bahay, eh baka naman maging impyerno yung loob ng bahay namin. Syempre kasi mga kumarites, pag nagluluto nga sa loob ng bahay, eh talaga naman doble yung init. At ayan, nagpunta na nga kami dito, yun nga lang eh wala nga daw sila nung lagayan para sa paper plate. Eh di wala na rin naman kaming no choice, kaya naman nagtingin-tingin na nga lang din ako ng pwedeng i-design nga dito para sa birthday ng aking anak. Nagtingin-tingin pala ako dito nung pwedeng idikit nga sa pader. Sabi ko nga sa aking asawa eh gusto ko nga bumili ng lobo. Pero sabi nga nung aking asawa eh wag na nga daw. Kaya ang binili ko na nga lang ay yung foil curtain at saka yung banner ng happy birthday. Hindi na rin naman kami nagtagal dahil wala naman akong ibang bibilhin. Kaya ayan, bumaba na nga rin kami. Pagkababa nga namin ay dito nga kami nakakita ng paper plate. Wala nga nung plastic na patungan nitong paper plate pero bibili na nga rin tayo. Para iwas na nga rin sa hugasin at bumili na nga rin ako nitong mga baso. Bibili na nga rin sana ako nitong tinidor, yun nga lang ay walang kapartner na kutsara. Kaya sabi nga ng aking asawa, isabayan na nga lang daw kami bumili bukas. Inilaan ko talaga mga kumarites yung aking S L B L para sa birthday ng aking anak. Paano ba naman ay lagi na nga lang tinatapatan na April ang bigayan ng aming S L B L. Kaya nga ang nangyayari kapag ka nga bigayan ay inilalaan ko nga sa birthday ng aking anak. Meron nga din pala akong regalo sa aking anak pag graduation at pa-birthday ko na nga yun sa kanya. Yun nga lang ay hindi pa nga dumadating. Pre-order kasi siya at halos isang buwan ko na nga inaantay, hanggang ngayon wala pa din. Pero syempre hindi ko yung sinabi sa kanya at sabi ko nga ay surprise. Siguradong magugustuhan niya nga yun at panigurado mababawasan ang pagsa-cellphone niya. At panigurado pati nga matanda ay mag-e-enjoy nga doon sa aking biniling yun. At nagtataka nga pala ako dito sa aking asawa bakit kinakausap yung kahera. Ay Diyos ko, ngayon ko lang napansin ito pala yung kaklase namin nung high school. Shoutout nga pala dito kay Mila Salgallejones. Sorry na, hindi ko napansin na ikaw pala yan. Hindi naman sinabi sa akin ng aking asawa, nagtataka ako bakit niya kinakausap. Nakapokus kasi ako dun sa aking mga binili kaya hindi ko napansin. Pagkadating nga dito sa bahay, eto na naman tayo. Nandito na naman ang mga manginginom. Friday nga pala ngayon at ngayon na nga pala nagpainom dahil sa linggo na nga daw ang kasunod dahil nga birthday ng aking anak. Nagbili na nga lang pala ako ng barbecue na pang-ulam nila at ito nga nakakita nga ako ng itlog na pula dito sa rep. Dahil pagpasok ko nga dito sa loob ng bahay, nakakita nga ako nitong Indian mango. Panigurado ang asawa ko ang kumuha niyan dito sa tapat ng aming kapitbahay. O diba, ginawa ko na nga lang tong ensalada na may kasamang itlog na pula. Okay na okay na nga ako dyan at okay na nga ito pang ulam. Gutom na nga ako niyan kaya naman yung aking anak ay niyakag ko na nga kumain. Akala ko nga ay hindi nakain ng itlog na pula itong aking anak.
Ay aba, nung natikman ay nagustuhan at ayun, kumain na nga rin. Mabalik nga tayo dun sa ireregalo ko sa aking anak. Sa totoo lang ay wala talaga akong balak na bilhin yun. Medyo pricey kasi siya pero tingin ko naman ay worth it naman kahit bilhin ko ng mahal. Sa totoo lang mga kumarites, wala pa ata itong aking anak na hiniling na hindi ko nga ibinigay. Ngayon kasing birthday niya ay wala nga siyang hinihiling sa akin na pa-birthday. Nagtataka nga rin ako kung bakit wala, siguro ay nagbibinata na kasi. Dahil nga mga kumarites, nag-iisang anak ko yan ay hindi ko pa ba ibibigay ang gusto. Pero pagka nga meron silang gusto na medyo mahal ay sinasabi ko nga sa kanila ay wag naman agad-agad. E binibigay ko naman yung mga gusto nila pero hindi naman kinabukasan ay mabibili ko agad kundi pinag-iipunan ko rin yun. Ay Diyos ko, ilang libong manual pa kaya ang aking ibabalot para maibigay ko ang mga gusto ng aking mag-ama. E di syempre sinabi ko sa aking asawa kung ano nga yung ireregalo ko sa aking anak. Sabi ko nga sa aking asawa kung naiinggit siya ay magantay siya ng birthday niya. Char. Meron din kasing gusto yung aking asawa pero sabi ko nga ay sa birthday na lang niya dahil pag-iipunan ko pa nga yun. Hi Diyos ko, kailangan kailangan ko ng O T. Kaya naman din ibinibigay ko nga ang gusto ng aking anak. Eh syempre nag-iisa naman yan, hindi ko pa ba ibibigay? Hanggat kaya ko nga ibigay yung mga gusto nila eh talaga naman pinag-iipunan natin yan. Para saan pa nga at may trabaho tayo kung hindi natin ibibigay ang mga luho nila. Paano naman yung luho ko? Darling, baka naman. Pagkatapos nga namin kumain eh yung dalawang Indian mango nga ay aking binalatan. Tumikim nga lang ako at ibinigay ko na nga sa kanya at sigurado ay gusto nga din niya ng Indian mango. At dahil wala na nga akong ginangata, kumuha na nga ako nitong big boy dito sa drawer at Diyos ko, kaya pala masarap to eh, kauri ko pala, char. At naandito pala yung kaklase ko nung elementary. Shoutout nga pala sa'yo, Christian Contreras. Bakit nga pala Contreras ka ngayon, eh bagsik ka dati, eh, char. At ayan, kinuha nga pala ako ng aking asawa nitong hipon at akin nga daw papakin. O diba, napakasosyal ng pulutan nila at nakahipon pa. Mamaya ko na nga lang pala ito kakainin dahil nga mainit pa. So ayun lang naman mga kumarites ang ganap natin for today's vlog. Abangan nyo na lang yung aking reregalo sa aking anak. Surprise nga yun at walang clue, char. So yun lang naman. Thank you for watching. Till next video. Bye!